For today's episode, may nabili ako nasa 2 kilong baga ng baka. Sa sobrang trending ng fried baga sa Tayuman Street, Manila, bigla akong nag-crave at hindi ko na kailangan pumunta dun. Dahil magluluto na lang tayo at ituturo ko sa inyo ang buong proseso. Kaya tara, simulan na natin to, mga kasolid. Kaya pagdating ko sa bahay, ay dali-dali ko itong inalis sa plastic para hiwa-hiwain. Tingnan nyo naman ang baga na to, napakalinis, mukhang walang bisyo. Bale, pagkatapos ko itong hugasan, mga kasolid, nilagay ko na dito sa niready kong pressure cooker at sasangkapan ng pamintang buo, luya, dahon ng laurel at sibuyas. Maglalagay din ako ng isang dakot na asin. Lalagyan ko rin ito ng maraming tubig. At papakuluan ko lang to, mga kasolid, siguro bibigyan ko ng nasa 20 minutes. At pagkalipas ng nasa 20 minutes, pwedeng pwede na to, mga kasolid. Ise-set aside ko muna para palamigin. Shoutout sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome kayo dito. At habang pinapalamig natin yung baga ng baka, start muna akong gumawa ng napaka-trending na sausawan. At uumpisan ko ito sa paghihiwa ng mga sangkap. Shoutout nga pala si Raymond Kyle ng Abu Dhabi at si Hana Kasman ng Malaysia. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout nga rin pala sa ating mga bayaning OFW. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Bale, pagkatapos kong mahiwa yung sibuyas, bawang at sili, nilagay ko na dito sa niready kong lalagyan at nilagyan ng asukal, pamintang durog, toyo, at sukang Paombong. Shoutout nga pala sa mga taga Paombong, Bulacan, napakasarap ng suka nyo. At lalagyan ko nga rin pala ito ng kahit tatlong pirasong kalamansi para solid talaga ang ganap. Sobrang napakabisa ng sausawan na to, mga kasolid, dahil pwede siya sa mga crispy pata, fried baga, tokwat baboy at iba pa. At pagkalipas ng nasa ilang minutong pagpapalamig, eto na yung mga pinalamig kong baga at start ko nang hiwain sa gusto kong laki. Pero kung trip nyo yung mas malaki, okay lang, mga kasolid. At siguradong nanonood pa rin kayo hanggang ngayon, mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan darating ang bidyong to. Maraming salamat. At after ko mahiwa yung mga baga ng baka, ilalagay ko na dito sa stainless na bowl at sasangkapan ng maraming bawang. Maglalagay din ako ng pamintang durog at oyster sauce. At nanonood din ngayon si Joseph Glory na Santa Rosa, Laguna. At sasangkapan ko rin ito ng asin, tansya-tansyang toyo at asukal. Pero kung gusto niyo ng mas matamis, magdagdag na lang kayo, mga kasolid. Maglalagay nga rin pala ako ng dahon ng laurel, pampabango at suka. At memekos-mekusin ko lang to, syempre sa malinis na kamay. At nagpapa-shoutout nga rin pala si Julian Castro ng San Carlos City, Pangasinan. At imamarinade ko lang to, siguro bigyan natin ng isang oras. At pagkalipas ng isang oras, eto na yung mga minarinade natin baga. Sobrang napakalasa na nito. Start na tayo magprito. At tingnan nyo naman ang itsura at ang setup, parang yung napapanood natin sa mga vlog. At halu-haluin ko lang to, mga kasolid, hanggang sa mag-dark. Yun kasi ang sign na luto na. Nagpapa-shoutout nga rin pala si Louie Valdez Toy ng Malabanyas, Angeles City, Pampanga. At si Honey Jess Dolusa ng Iligan City. Maraming salamat po sa panonood. At pagkalipas ng nasa 10 minutong pagluluto, okay na okay na to, mga kasolid. At amoy pa lang talagang nakakatakam na. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time. At syempre, isasalin ko muna yung ginawa ko sausawan, yun no? Try nyo ang sausawan nito, napakasarap, mga kasolid. At gagamit talaga ako ng stick para makumpleto ang fried baga experience natin. Kain po tayo, mga kasolid.
Susmaryosep, kanyaman na po. Grabe, mga kasolid, lasang-lasa yung nakakain na fried baga at sobrang napakalinamnam. At isasawsaw ko dito sa ginawa kong napakasarap na sawsawan, mangan tamu pu. Taksya pu na, kalasa ng kalasa. At sasabayan mo pa ng malamig na Coke, san ka pa? Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. Grabe, sobrang na-appreciate ko kayong lahat. Kita-kita ulit tayo next episode. Maraming salamat sa panonood. Basta Kapampangan, manyaman! Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang? Ito ang 1xBet, ang number one betting legit site sa Pilipinas. Mag-register lang at gamitin ang aking promo code na KASOLID. At dito ay pwede ka nang makakuha ng up to 12,000 pesos bonus sa una mong deposit. At dito ay pwede ka nang tumaya sa paborito mong sports na PBA at NBA. At sa 1xBet, marami ka pang games na pwedeng pagpilian. Nandito ang Great Panda, Candy Burst at marami pang iba. Napakadali lamang mag-cash in o mag-cash out gamit ang inyong GCash.